Parang may sapa dito. Oh. Oh, ganda. So dito pala yun, Dongs. Ganda pala dito. Parang may sapa dito. So daan tayo dito. Ha? U-turn? Lagpas tayo? Ha? Uh, U-turn nga. U-turn, ah, lagpas tayo. Dapat, ha? So, Papakits. Dito pala Papakits Marina and Fishing Lagoon. So, lagpas pala tayo. <laughs> Hee. Hindi natin kabisado yung daan, no? So, U-turn muna tayo. Ito pala yung Papakits, oh, Marina and Fishing Lagoon. Ma'am, pwede mo na, ma'am? Asa tong, asa tingan to?
Ha? Nagbuon?
Sa beach ba?
Beach.
Sa Talicoco
Talicoco.
Beach.
Di ka na pagpustila, be? Talicoco.
Talicoco.
Man to. Murag Catarman man ata na ya asa man di ang kuan gitudlo sa
Dire mo dapit?
Unahan na puro.
Ah, unahan.
Kanang naay ka ng swimming poolan siguro na.
Ah, si. Okay, salamat. So, maganda pala dito. May parang sapa. Laki, lalim to. Ganda liguan dyan ah. So, naligaw na tayo. <laughs> Papuntang Talicoco Beach. So, good dong sa ngayon ay magmumotor na naman tayo. Papunta tayo sa Talicoco Beach Resort. So, ito yung dala natin pala. Pakita ko sa inyo. Ah, kamuti to. Sarap to. So, marami pa kaming kasama doon. Nandun na sila. Sa Talicoco Beach sa Liloan, Cebu to yun. So, kasama ko ngayon si William at saka yung asawa ko. Hi. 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 So, ito yung dala namin. So, yung box sa GoPro. So, tara, samahan niyo ako sa aming uh, biyahe dahil mag maliligo kami na sa Talicoco Beach. So, let's go. Hmm.
So yan dong, so andito na tayo na sa my bridge, sa Tayod Bridge. Papunta ito sa Liloan, Tayod. So tatawid tayo dito. So makikita nyo yung bridge dito sa Liloan. Oh, maganda din yung bridge nila dito. So sa baba makikita nyo yung may maraming mga barko dyan, oh. Oh, may na. <laughs> Tuwang-tuwa si William. Kita niya yung barko. Tagal na kasi hindi nakasakay ng barko eh. Yung batang to. So, oh, yung ano yata yan, mga barko na sira. Uh, nire-repair ba? Yan yung nasa baba na yan sa gilid. So yan. Let's go to Talicoco Beach. So nandun na yung mga kasama natin, ah. Oh. So simula pala sa ating pinupuntahan, sino si, uh, sinimulan dun sa boarding house. Uh, biyahe pa tayo ng nasa twenty-five minutes sabi ni Google Maps. So ito is uh, tayod na to dito. Yung galing doon sa likod natin, papuntang ano yan, uh, Mandaue, papuntang Cebu City. Yon. So medyo mag-ingat tayo dito dahil may mga portion na kalsada dito is uh, may bako. Oh, hindi, hindi masyadong ano, plain. Kaya dahan-dahan muna tayo dito. Ito po yung view ng Tayod. Tayod, Liloan, Cebu. So nakikita nyo, so ay, merong patrol dito. May patrol nag-aabang dito. Pero wala namang checkpoint. So ganito po yung uh, view ngayon ng Liloan, Tayod. May McDo pala dito sa unahan, twenty-four seven. So madadaanan natin itong Mer Merx na bodega ata to. May Merx dito. So dito Merx Plaza. Yan, McDo na.
So, may intersection dito, ah, bako-bako dito. Bako-bako yung daan dito banda. So yun, update kayo kayo kung malap kung sa susunod na madaanan natin. So still watching kayo. Salamat sa sa mga hindi pa pala nakasubscribe. Please subscribe naman sa ating YouTube channel para makasubaybay kayo sa ating mga sunod na adventure. Dahil ito ay uh, kakarating lang na ang ating uh, mic na Purple Panda, kaya tinitesting din natin. So ganito po yon, kalinaw yung maririnig nyo sa mga nagbabalak na mag motovlog gamit ang GoPro. So mayroon, kailangan kayo ng adapter, GoPro adapter, mic adapter at saka Purple Panda. Oh, meron ding Rode Lab, Rode Lavalier, pero ka medyo mahal yon. Kaya swak, medyo swak sa budget tong Purple Panda. Kaya kung naririnig nyo, ito po yung ginagamit ko sa mga willing mag-vlog. Parang may sapa dito. Oh, oh, ganda. So dito pala yun, Dongs. Ganda pala dito. Parang may sapa dito. So daan tayo dito. Dagat pa pala yan. Oh, ganda pala dito, no? Ha? Oh, my beach Talicoco. I-search kami. So search muna natin kung saan ba yun banda. Yung Talicoco, kasi hindi ko kabisada, kabisado kung saan yung pupunta yung daan doon. So ito tayo, Dongs. Oh, pangit lang ano to. Dapat uh, Google Maps. Hmm, ito to, direction. So start natin. So lagpas na pala tayo. Oh, saan to? Ah, sa unahan pa. Uh, kano? So three minutes away. In in four hundred meters round left daw. So sabihan mo kapag four hundred meters na.
So ayan Dongs, malapit na tayo. Eh, nasa three minutes daw yung destination. So magandang panahon ngayon kasi mainit. Hindi hindi walang maulap, hindi maulap ba? Parang hindi yata uulan ngayon. So uh, perfect ito para sa mga mag-beach, magpapadagat. Ha? U-turn? Lagpas tayo? Ha? Uh, U-turn nga. U-turn, ah, lagpas tayo. Dapat, ha? So, Papakits. Dito pala Papakits Marina and Fishing Lagoon. So, lagpas pala tayo. <laughs> Hindi natin kabisado yung daan, no? So, U-turn muna tayo. Ito pala yung Papakits, oh, Marina and Fishing Lagoon. So, maraming sasakyan. U-turn tayo dito. Marami. Tanawa. Eh. So, bumalik tayo dito dahil lag lumagpas tayo. So, hanapin natin kung saan yung baka dito lang sa kabila. Sa kabila ba dito? Pagatpat. Ha? Ma'am, pwede mo na, ma'am? Asa tong asa tingan to?
Ha? Nagbuon?
Sa beach ba?
Beach.
Sa Talicoco
Talicoco.
Beach.
Murag Catarman ba ata Di ka na papustila, be? Talicoco. Uy, kuan man to.
Talicoco.
Murag Catarman man ata na ya. Asa man di ang kuan gitudlo sa map ninyo.
Dire mo dapit?
Kasi unahan na puro.
Ah, unahan.
Kanang naay ka ng swimming pool lang siguro na.
Ah, si. Sige, salamat. So, maganda pala dito. May parang sapa. Laki, lalim to. Ganda liguan dyan ah. So, naligaw na tayo. <laughs> Papuntang Talicoco Beach. So, dito pala yung ano, Talicoco, turn left tayo dito sa papuntang Talicoco Beach. Dito sa Tayud, Liloan. So, ito pala yun. Oh, malapit na tayo.
Ah, malapit na tayo dong. So naligaw tayo, no, lumagpas tayo. Hindi na sin kasi kasi kabisado yung beach. So let's go. Dapat hindi kayo, kung galing kayo sa tayo, hindi kayo lalagpas dun sa may tulay. Ah, right. Ah, right tayo, right. So dito nagra-right tayo sa may in landing. May in pala dito. Oh, Talicoco Beach. So maganda yata liguan dito. three hundred meters. Ah, malapit na. Ah, malapit na yung destination natin. So left tayo dito. Left, turn left. So, yay, ito na. Talicoco Beach and Cottage. So, pasok tayo dito. Good morning, ma'am.
Morning.
So, Talicoco Beach.
one fifty.
Pila ang entrance nila, ma'am?
fifty per head, but ko bata.
fifty? Ah, fifty per head pala. Per person. Tapos bata, twenty-five.
Ah.
twenty-five pesos ang bata. So, one twenty-five. Oh. Magkano cottage doon, ma'am?
Depende sa limit, na seven hundred, na eight hundred.
Ah, na seven hundred, na eight hundred. Yung seven hundred, ilang person yon?
Sampo.
Sampo. Tapos yung eight hundred,
Ah, twenty.
twenty. Oh. Sa, sa eight hundred.
Tingnan mo lang doon.
Ah, sige.
Yo, ano yan sir, wristband. Yun sa sasakyan puti.
Sasakyan. Ah, yun doon. Sige, salamat.
Yo.
So, let's go. Oh, sasakyan maputi daw. So, yung entrance fee nila is yung mga malalaki tao, fifty pesos per head. Tsaka yung mga bata is uh, twenty-five pesos lang.
Motor wa.
Oh, dito tayo magparking.
Motor.
No parking yung nakalagay pero dito tayo. <laughs>
Ilang ka mo?
Ara.
Lang ha?
Asa na yung parking motor, ma'am?
Opo.
Ah, dito.
Ah, napay na day kuan badge.
Oo, naa na may wristband, sir.
Ah, may badge pala, may badge.
Hi, baby.
Hmm, hello.
Hi. Hello.
Hi, hi, hi.
<laughs> Nag-smile lang siya.
<laughs> Asa ta? Ito, loyo.
Pwede rin mo i-drop.
Go, shout out, shout out.
Shout out.
Hi guys, mga kauban ko guys. Taro. Mga Piolo Pascual na nisin. <laughs> Piolo na Pascual na nisin. <laughs> Tapos swaki o daghan kayo.
Updated pa man. Updated pa man gihapon ko sa inyong mga mga istorya dito kay one month pa ba yan?
Swaki. View diri. So guys, uh, andito na tayo sa beach na ating pinupuntahan. So may part na white sand. So maganda din yung beach dito. Oh, may naligo na. Oh, punta po tayo dito sa may tubig. So hindi siya white, white sand, no? Parang brown yung sand niya. Bay, unsa gali nga ng beach ani bay? Talicoco. Talicoco. So ang pangalan ng beach nito is uh, Talicoco Beach. Ano yung mga kasama ko. So dito. So maganda pagliguan dito. Hindi masyadong mainit. Uh, swaki oh. Apakaraming swaki.
Swaki bay, swaki. Uy, danglog. Uy, danglog diri. Madulas, madulas. Medyo madulas dito. Daghan ng swaki eh. Maraming swaki.
Ang bagal ayo lagi kon, diha lang isod ko.
Ang bagal ayo la pila ka na.
Bagal.
<laughs> Sarap to.